Ayan guys, isang agila yung ating natagpuan dito sa Nyugan, dito sa aming lugar. Ito pa naman yung kaibigan ko na agila. Yung tuwing hapon ay tinatawag ko siya dahil nga dito siya naninirahan dito sa aming lugar. Kahit hindi siya bundok pero madami namang puno, maraming siyang ma, ano, mapag anuhan na puno, kaya gustong gusto niya ditong mabuhay. Dito siya nanirahan, halos mga isang taon na siya dito. Dito siya nakikita tuwing hapon ay ano, tinatawag ko siya. Kaya kilala na niya ako. Uh, ganito kasi ang tunog niya eh. Oha! Para ba siyang bata? Mag-asawa ito eh, dalawa. Nasaan na kaya yung isa? Kaya pag inano ko siya na oha! Pag ano, napakinggan na yung aking ganong ano ay lumalabas na siya. Nagpapakita sa akin yung umi, lumilipad na siya sa diyan, lumilipad na paikot-ikot. Pero minsan naman ay siguro wala. Kaya nalulungkot ako dahil nakita ko siyang patay na. Pero ang kanyang ikinamatay ay ayan, nasabitan siya ng tali ng mga nagsasaranggula. Ayan. Sabi, mga ilang araw na siguro itong patay, hindi ko napansin. Nakasabit siya dun sa puno, kinuha ko lang. Ayan. Wala na siyang buhay. Pero napansin ko dito pala sa agila, itong palang agila na ito ay bakit putol ang kanyang pa, ah, paa. Yung isang paa niya ay putol. Kasi kung bagong putol lang ito ay makikita mo pa yung buto, pero hindi eh. Hindi agad-agad siya mapuputol oh. Ito pala ay aisa na ang paa. Si putol. Sino kaya ang, baka ito'y nahuli na o tapos pinakawalan uli, o isang alaga o nakawala sa kung saan saang zoo. Ay oh, parang nahuli na siya tapos pinakawalan lang. Ayan, putol yung kanyang paa na ay oh. Gumaling na yung paa niya oh, putol oh. Pero magaling na. Kasi imposible, imposible namang maputol agad eh. Tapos nasa taas siya ng ano, nakasabit siya dun sa puno ng niyog. Sinungkit ko lang siya. Ayun doon.
Sinungkit ko lang siya. Kaya imposible namang maputol agad yung kanyang paa. At saka kung bagong putol siya, siyempre nakalawit pa dyan, may mga ano. Pero matagal na oh. Matagal na yung kanyang pagkaputol. Parang gumaling na. Iyan, kawawa naman si agila. My friend agila. Hmm. Protected, eh, protected bird pa naman ito, yung endangered, endangered na ba yung kaunti na lang siya. Philippine eagle. Ayan. Kawawa naman. Dahil sa pag ano ng saranggola, pagpapalipad ng mga bata ng saranggola. Ayun. May saranggola dun oh. Ayun oh. Ayun, saranggola. Siguro tali niya yan oh. Nasabitan. <clears throat> May post pa naman ako nung nakaraan na ano eh. Sabi ko, mga kababaya, kababaryo ko, mga kababayan, na sana ay pag nakita nyo itong agila ay huwag nyong babarilin at huwag nyong papalapatikin, huwag nyong ano, yung papatayin kasi bihira na yung agila na makita natin na nakatira dito sa ating lugar. Kaya pinili niya ditong tumira kasi ibig sabihin mayaman pa yung ating lugar sa mga puno. Pero ayan, patay na rin. Gawa lang sa isang saranggola ng mga bata. Ayan mga bata ha, pinatay nyo yung uh, isang agila dito sa atin. Kawawa naman oh. Isang Philippine eagle na nanganganib na dito sa ating bansa. Yan. Ah. Yan lang po. Bye bye. Thank you for watching.